Buhay at Musika Channel.
Hello everyone! Welcome back to BM Channel, and for today's episode, meron tayong isa na namang query tungkol sa evalbee. Okay? At ito ay nanggaling kay Teacher Lyra Divina. Okay, sabi niya, "Hello sir, good day. Ask ko lang po if possible na ma-edit yung exam at malagyan ng another class yon. Nag-scan po muna kasi ako. Di ako nag-encode ng names ng bata. Pero per section may unique roll number. May unique roll number po sila. Kaso nasama sila sa isang section. Di ko tuloy magamit sa pagkuha ng MPS per section." Okay, so Teacher Lyra, mayroon pong paraan. Panoorin mo lang <laughs> ng video na to, okay? Okay, welcome once again to evalbee. At sa tanong ni Teacher Lyra, actually hindi ko alam kung anong klaseng pag-i-edit ang mangyayari. Pero kung ang objective natin ay mahiwalay ang estudyante na hindi kasali sa isang section, hindi po natin magagawa yan. Pero meron akong suggestion na pwede mong gawin. Okay, so ito, ang mga exam na ginawa ko dati. Okay, ito ang result. So, yung review reports ko muna ha, at tapos by roll number ang gagamitin ko. Okay, pansinin natin si JP, Bandilla JP Hermosa. Okay, siya ang kunyari hindi kasali sa isang section. Okay, balik natin. Okay, so ang gagawin natin muna, pupunta tayo sa classes. Okay, so mag-add tayo ng class. Kunyari si JP ay nasa ibang section na ang tawag ay 10 Xenon. Okay, 10 Xenon. Add. Okay, tapos i-add natin siya dito. So kung ano ang roll number niya kanina, halimbawa, di ba sa Helium si JP is 301. Okay, ganun ang gamitin din natin na roll number dito sa 10 Xenon para hindi ka malito. Okay, yung roll number niya ay 301. Tapos, pangalan niya, Bandilla JP, ay, sorry, JP Hermosa.
Ayan. So, no, hindi naman masyadong kailangan yung phone number ano saka email ID. So, i-add natin siya. Okay. So, i-delete na nga natin ngayon siya sa section niya na dati. Okay, i-delete natin. Delete. Ayan. Okay. So, punta tayo sa exam niya. Exam kanina. Yung helium kanina, di ba? So, i-view reports natin. I-roll number natin uli. Apply. Ayan. So, si JP ay wala na dyan. So, 301. Alam natin kanina na ang roll number niya ay 301. So, alam natin na 301 yan. So, pag kinuha natin yung report, okay, report, view report. Ay, sorry. Download Excel pala. Download Excel. I-free trial lang ako, sorry. Ayan. So, include absences natin. So, next. Ayan. So, i-view natin yung file kung saan nandun yung result. Okay, gamitin lang ang sheets kasi phone lang tayo. Ayan. So, si 301 ay nandyan pa rin yung score. So, alam natin na kay JP yan. So, ang nangyayari ngayon, kopyahin na lang natin yung result na yan, itapat sa kanyang roll number, at pwede nating ikopya doon sa list natin sa 10 Xenon. Okay? Kopyahin na lang natin doon. So, pwede yon mangyari. Sana makatulong yon para ihiwalay ang iyong estudyante na naisama doon sa isang section. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Siya nga pala, kalimutan ko. Pwede kang magkaroon ng kung maraming estudyante na kailangan i-create, mayroong shortcut, nasa videos ko pa rin, shortcut kung paano i-import in batch ang mga estudyante. Okay? So, yun lang. Maraming maraming salamat, Teacher Lyra. Ayan, sana po ay mayroong kayong natutunan sa ating episode ngayon. Maraming salamat and see you next time.
Buhay at Musika Channel.